Magandang umaga sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, tatalakayin natin ang LIONGO, sinalin sa Filipino ni Roderick P. Orgeles, mula sa Aralin 3.1, Filipino 10. Ang LIONGO ay isang akdang pampanitikan na kabilang sa mitolohiya at epiko mula sa KenyaAfrica. Ito ay mahalagang bahagi ng panitikan ng mga mamamayang Swahili at Pokonyo sa Silangang Afrika. Ito ay sinasalaysay ng pasalindila sa loob ng maraming siglo bago pa man ito naisulat. Sa Pilipinas, ang akdang ito ay karaniwang pinag-aaralan bilang halimbawa ng mitolohiya mula sa Afrika at madalas na ginagamit ang salin sa Filipino ni Roderick P. Orgeles. Mga pangunahing tauhan. LIONGO, ang pangunahing bayani ng akda. Siya ay mataas tulad ng higante, makisig, malakas na mandirigma, at kinikilalang pinakamahusay na makata sa kanilang lugar. HaringAhmad, ang pinsan ni LIONGO na hari ng Pate. Siya ay naiinggit sa katanyagan at lakas ni LIONGO kaya humanap siya ng paraan upang ito ay ipahamak. Mobwasyo, ang ina ni LIONGO. Siya ang tanging nakakaalam ng sekreto ng kahinaan ng kanyang anak, maliban pa kay LIONGO, anak ni LIONGO, ang nag-iisang anak na lalaki ni LIONGO na naging kasangkapan upang matuklasan ang sekreto ng kanyang kahinaan at siya ring pumatay sa kanya. Si LIONGO ay halos walang kahinaan, maliban sa isang bagay. Mamamatay lamang siya kapag tinusok ng karayom na tanso ang kanyang pusod. Tanging siya at ang kanyang inang si Mobwasyo ang nakakaalam ng sekretong ito. Nagsimula ang kwento sa pagpapakilala kay LIONGO. Siya ay malahiganteng mandirigma, makata at hari na naninirahan sa Kenya. Siya ang namumuno sa Ozi, Ungwana at sa isla ng Pate, na kanyang nasakop mula sa kanyang pinsan na si HaringAhmad. Dahil sa kanyang katanyagan, kinaiinggitan siya ng kanyang pinsan na si HaringAhmad, ang hari ng Pate. Mayroong dobleng galit sa kanya si HaringAhmad. Una ay ang pag-agaw sa trono at ang pagbabago sa pamumuno. Si LIONGO ang hari ng Pate na dating pinamumunuan ni Ahmad. Nagkaroon ng pagbabago sa sistema mula sa pagiging matrilineal, kung saan kababaihan o ang linya ng ina ang namumuno, patungong patrilineal, pamumuno ng kalalakihan.
Dahil sa matinding inggit at galit, gumawa ng paraan si HaringAhmad upang madakip at mabilanggo si LIONGO na kanyang pinsan. Ipinakulong siya at iginapos sa matibay na kadena. Sa loob ng bilangguan, ginamit ni LIONGO ang kanyang angking talino. Kumatha siya ng isang awit ng papuri mula sa loob ng bilangguan at inawit ito. Humiling siya sa mga tao sa labas na awitin ito ng malakas. Sa saliw ng malakas na awit at tugtugin, nagawa niyang basagin ang kanyang kadena at makatakas ng hindi naririnig ng mga bantay. Nagtago si LIONGO sa kagubatan at namuhay kasama ang mga taong gubat. Doon, nagpatuloy siya sa pagsasanay at naging mas mahusay pa sa paggamit ng pana. Nagtangka muli si HaringAhmad na hulihin siya sa pamamagitan ng isang patimpalak sa pagpana, ngunit muling nakatakas si LIONGO. Kalaunan, sumali si LIONGO sa isang labanan sa Gala at nagdala ng tagumpay para sa hari doon. Bilang gantimpala sa kanyang katapangan, ipinakasal ng hari ng Gala ang kanyang anak na babae kay LIONGO. Nang lumaon, si LIONGO ay nagkaanak ng isang lalaki na nagtraidor at pumatay sa kanya. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.